Marami po sa ating mga Pilipino laging late o sinusunod ang tinatawag nating Filipino time. Eh, gaano ba kahalaga ang oras sa pagkita ng pera? Ito lang po, para maunawaan po natin ang konsepto ng Filipino time ay nanggaling po uh, sa matagal na po nating kultura na pinagtatawanan po natin. Pero nagkakaroon po ng negatibong epekto yan pagdating po sa, syempre, pagkita po ng pera. Bakit po? Eh kasi nga, number one, nagkakaroon po tayo ng tinatawag na opportunity cost. Bawat minuto na nasayang at pagiging late ay nawawalan po tayo ng oportunidad na maging produktibo, maging makabuluhan sa ating gawain. Sa halip na magtrabaho, magnegosyo, ang pag nagle-late ka, ay syempre, nawawala ang iyong kita. Di ba? Nawawala yung oportunidad mo. Pangalawa, tinatawag natin syempre, professionalism. Pag ikaw ay nalilate, nagdudulot po ng negatibong impresyon yan sa kasosyo, negosyo, kliyente, or employer. Eh, mababawasan ng tiwala. Hindi ko makalimutan yan. Nung ako po ay may kausap na Hapon at sa isang business negotiation, ako po ay na-late lang ng ten minutes. Ako ay kinamayan, pagkakamay sa akin, eh bigla na lang tumayo at umalis. Sinabi ko, ba't ka aalis? Hindi pa tayo nag-uusap. Sinabi niya, you're late. Eh, yes, sorry, because it's traffic. And tinanong nga niya sa akin, in Philippines, traffic is normal, abnormal? Sabi ko, normal. So, sinabi niya sa akin na hindi ko makalimutan na pinagsisihan ko, how can I trust you with my money if I cannot trust you with time? Ay, nako. Napakasakit. Number three, ano nangyari? Missed opportunities. Siyempre, nawala yung business deal ko. Maari mawala ang pagkakataon kasi nawala yung potential client mo. At siyempre naman, di ba? Mawawala rin yung kumpiyansa ng tao sa iyo. Kaya nga importante po ah, tatandaan niyo po ang time management po at pagiging late ay hindi maayos sa pamamahala ng oras. Maari ng resulta ng hindi mo rin produktibo sa araw-araw. Kaya nga, kailangan po wag na tayong malate. Kaya nga tatandaan po natin, starting today, pag sinabi nating Filipino time, hindi na always late. It's always ahead of time. Mahalaga na ang oras ng ang ika nga ay alagaan po natin para tayo po ay pagkatiwalaan, para tayo ay lumago, at para tayo ay yumaman. Sana nakatulong tong episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.